So pasukin ulit natin yung ilog na to guys. Kasi may mga nakita kami nakaraan ng mga iba pang daanan. So try natin dun guys. So mga kasama natin si Master Kijing pa rin. Yan, may mga inayos namin na bagong rod guys. Ay mga lumang rod. Pinag-aayos namin. Susubukan natin sa ilog dahil mas maganda dito yung mga maliliit lang, maiksi. So yan, ito siguro 5 years ko ng rod. Ito. Yan, try natin guys.
Akin naman.
So soft bait. Sungga.
Sunggaya lang.
<laughs> 10 years na sunggay lang.
10 years.
So try natin ngayon ng mga soft baits guys kung kakainin. Guys oh. Oh. Malaki. Malaki. Tulog yan pag umaga. Tulog yan siya pag umaga. So marami. Kanina guys may nadaanan din kaming malaki. Ah. Pitik pa nga lang yan. Tapos wag mo rin basta-basta yung drag. Fish on. Trevally. Ano sap-sap? Trevally yan, oh. <laughs> Original. Ayan eh. Yeah. Fish on? Fish on. <laughs> Baka may mga malalaki rin yan dito talakitok. Another one. <laughs> Another one guys. Original again. Ala. Mga agat. Kagisa mo pa, kagisa mo. Kagisa mo. Malaki mga agat. Nakita mo? Orange eh. Mga agat. Tanga na, lagot pa rin. Umay par. Orange. Tsaka pas na retrieve ko sa ibaba niya yun, ano. Try natin dito guys. Yung paborito namin spot eh. Huli. Huli guys. Baka mo pa eh. <laughs> Mukhang makaulam-ulam lang talaga rin ng ano natin dito ah. Okay na to guys, kaya makaulam-ulam na rin to. Yahoo!
Yo, ang saya-saya talaga.
<laughs> Ang saya-saya ano po. May rin to. Agat. Medyo malapad-lapad na rin siya.
Ah! Unhook. Lakas. <laughs> It's alright. Oh, what's that? May libre pang crabs. Sana all. Effective talaga pa yun, basta meron lang.
Ibig sabihin talaga ang basta meron lang.
Sa liit ng setup natin guys, maraming nakakalagot, nalalagot. Hindi ko alam kung ilan na yung nakabitaw, nalalagutan talaga tayo. <laughs> Ito pala yung bubunggo. Ito pala yung bubunggo pa eh. Ito yung mga namumunggo. Mga ganito. Talakitok. Original guys oh. Ayan yun. Oh. Yan yung palatandaan ng original na talakitok. Mga lapad dyan. Sabihin, may nag-aabang kaya dyan. Yun na. Oh. Ay, mabit pa eh. Hindi, dyan ko rin kasi yung padaan.
Normal talaga.
Ah, putol na. Ay, breed line pa rin. Breed line pa rin. Mga agat. Mga agat siya. Malapad. Saan na nagpunta yung mga agat yan? Ah, sagad-agad.
Fish on? Fish on nga. Fish on.
Yun.
Loba ito na maliit. <laughs> Lobat.
Yun nga.
Wow, beautiful. Beautiful loba guys.
Hindi dyan na sila.
Maaari ding nandyan.
Nakawansa na sila dyan.
Yun. Perfect. Sa kahoy. Oh, uy!
Putol pa rin talaga.
Putol pa rin.
Kasi yung
Wow! Kasi yan. <laughs> Unlimited donation.
may kahoy kasi yun doon. Suksok niya yun. Nahasa <laughs> yun ang kahoy kagad.
Nahasa kaya ng kahoy?
Nahasa yun kaya malambot na yung drag mo eh.
Hindi niya rin sanay maputol, ano?
May kahoy dyan. Ang laki ng kahoy dyan.
Hindi yun maputol agad-agad, sa drag lang daw. Sa hilaan. May kahoy daw kasi doon guys.
Di ba?
Tali naman. So grabe ang dami ko na na-donate guys. Doon pa naman sa malalaki. Tali mo na ako. Wala rin talaga. Oh, kumagat. Luba. Hehe. Luba. Damigir. Damigir. <laughs> Balik pa siya. Ang dali ng damigir. Tama-tama lang sa setup natin guys yung mahuli natin. Oh. Ah, damigir din yan.
<laughs>
Hmm? Eh, kaon ka. Hindi ka doon magtambay sa harap ah. Dito kami mag...
Kailangan niya na.
Okay, kabitsin na tayo guys. Yun.
Uy, kinain pa eh. Kinain, saglit lang. Kinainan ako. Saglit lang pa, huwag kang malikot muna. Pero sumabit na. Huwag ka muna malikot pa eh. Kinainan ako. Oh, yun na, kinainan na nga. Ayaw, ayaw ka. Ayaw ka. Hehehe. Ayaw ka dito. Maliit pa yata to. Oh. Ayaw ka. Ayaw ka. Mantap, mantap, mantap. Strike, mas bro. Lipat tayo doon guys. Oh, kinagat pa. <laughs> Kinagat pa ng luba. Ayaw ka.
Ayoko.
<laughs> Kinagat pa ng luba. Paalis na sana tayo. Wala, panter. Ay, hindi. Kala ko panter.
Bakit seryoso yung counter?
Ganitong kulay din yung panter. Pero hindi siya mahaba ang uso niya. Barramundi grouper. Ayan ang ulan.
Ha?
Ayan yata ang ulan ah.
Wala eh.
Hala, pumasok pa gid sa loob.
Ito yung uri ng mga immortal. Putol pala. Ah, wala ko putol putol.
Pag maliit talaga ang setup mo, maliit din mahuli mo.
Lahat ng kanal dyan, basta natin.
Oh. Pabalik na siguro tayo guys.
Kanal lang dyan.
Pasok-pasok sila sa kanal. Mantap, mantap. Mantap mas bro. Mantap. What a tempura.
Uy, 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 rare.
Batos taginglar, balik lagi teman-teman.
Nakahuli ng fish.
<laughs> Nakahuli ng fish. Guys, pidaw ang puta. Pidaw man to, ano ni kulit na to.
Libre kaliskis. Guys, libre kaliskis guys. Ayos. Kadagdag tayo ng yan. Matagal na ako naghahanap ng ganitong isda guys eh. Ganda oh. Joke ka. Yun. Bak, bak, bak. Bak, bak, bakero, bakero. Putol ka. Wala, hindi na putol. <laughs> Nagpulupot lang eh. <laughs> Tanggal. Nagsabit din pala. Meron isda dito ah. Guys oh. So medyo padilim na guys. Hindi na tayo magtatagal guys. Pauwi na tayo, naghagis-hagis na lang ako. Pero ito good size na to guys. Joke ka. Guys oh. Goods na to guys.
Pula-pula.
Ara mo magkindi ba? Lamig. Lamig. Sariwang sariwa guys. Patay siya sa ice. So yan ang lahat guys oh. Yung mga nahuli natin. Mukhang maliliit lang kanina pero malalaki rin pala.
Uy. Dali.
Mga loba. So skabitsi tayo guys.
Yung masarap to.
Masarap yan.
Taba.
Isang klase siya ng mga agat guys na ano, na may ano, may parang one spot snapper.
Tuldukan.
Oh.
Sus.
Mga bagay-bagay no.
Ito.
Yan. Anong, yan yan. Para sumikpit.
Pak.
Di ba malalaki ang hiwa niyan pa?
Hmm.
Di ba malalaki dapat ang hiwa niyan?
Okay lang yan. Yep, panggisa lang naman natin.
Sarap guys. Ayun.
Pak. Diba?
Makas talaga yan sila.
Hmm.
Burit talaga yan. Pero siya maburit-burit na yan, baka tama yan. Hindi niya kabisado sa dagat, iwanan ko.
Amoy ano, amoy imported talaga.
Kinakain ko yan ba eh? Pag doon ako, naka-duty pa ako dati, kinakain ko yan. Lalo niya sariwa, yung di-deliver lang. Yung chop-chop lang sa sarap, bango niya. Pero durog na yan mamaya, pa ilaklakan mo siguro.
Hmm.
Durog na yan mamaya.
Sige.
Pa-expand ng pantong yan. Ready na guys. Yan na, ready na yung mga isda. Ito pang steam daw to, pang steam. Ito naman for SSP. Ah, SSF. Sweet and sour fish. Ah, ayun mga rekado. So, let's go.
Kailangan natin talaga ito, no? Ayan, lagyan natin ng asin.
Ito guys, steam. Steam. Steam lobster. Ano yan?
Pero hindi magalabas.
Ayan. Magalabas yan.
Wala eh.
You know? Oh.
Wala, hindi lumalabas eh. Ayan pala. Oo. Huwag na maminta.
Ayun. Pala yun.
Lagyan natin ng pamintang pino.
Solid.
Tama.
Kasi na ba yan ba? Isa lang? Kasi na ba? Sinasarap ko naman ito eh.
Dapat ah. Yan.
Okay. Mekos-mekos na yan.
Ayos na yung isa.
Halatang lubat na. <laughs> Karga na mga ano. Karga na yung mga isda guys. So kailangan low flame lang or walang apoy.
Kailangan low heat lang. Para medyo sure.
Sarap niya, baramundi pa eh. Oh, atak na guys. Yan. So maraming salamat sa mga nanood hanggang dito. Sa mga hindi nag-skip ng ads. Yan, so kain na tayo guys. Medyo ginabi na tayo dahil nga siyempre preparation pa tsaka nagano pa. Ako hindi na ako naka-prepare pero hindi naman ako mabao. May sanggol pa rin. <laughs> So kain na guys. Ayan. Ito na, sarap na namin nilagay yung kaldero. Tapos meron tayong mga himagas. So kita-kits sa episode. So siguro pag labas ng bagyo, mag-try naman tayo sa shoreline. Ayan. Tikman muna natin to syempre.
Tignan natin ito. Fish steam.
Ito guys, oh, masarap guys. Masarap din pala tong steam na lapu-lapu. Lapu-lapong steam. Tikman natin.
Lumalaban yung sili, ano yan, luya.
Ang sarap. Ang sarap. Dahil siguro sa luya, no? Talagang ulam na ulam yung lasa niya. Ah, very good. Sarap guys. Yung ating sweet and sour. Sarap guys. Solid.
Parang totoo.
The best. Solid guys. So kita-kita na episode guys. Kain muna ako. Kain muna kami. Hanggang dito na lang. Babush.